Pakinggan natin ang isa sa ating Trio Tagapayo, Doktora Camille Garcia.
Thank you, Mama Carl. Magandang araw po sa inyo. May mga pagkakataon na kumisan, pag mali ang senyales nating ibinibigay sa magulang natin, lalo na yung negatibong pamamaraan na hindi ka naglilinis, hindi mo ginagawa yung supposed to be na dapat sa bahay, syempre iba ang senyales na ipinapakita mo sa nanay mo. Ngayon, kung sasabihin matigas ang ulo mo, kumisan talaga namang matigas ang ulo natin eh. Pero hindi, hindi siguro naman sa pagkakataong ito, Aling Ruby, ang iisipin natin, anak natin yan eh. So, nandun yung chance na hindi mo palaging sasabihin, matigas ang ulo yan. Wala yung ano, wala nang kahihinatnan yan. Anak po natin yan. Ang pagiging magulang natin, hindi lang po yung dahil bata sila. Magiging magulang tayo hanggang sa pagtanda natin, iisipin pa rin natin na tayo ay may mga anak. Dahil kasi ang punto rito, kinakailangan nandun pa rin yung bonding. Hindi tayo, in-entrust sa atin ng mga anak natin eh, ng Diyos eh. Hindi po yun sinasabi natin na, pero pag ganito eh, ay kailangan, ano, ganito, um, ikaw magpapaaral sa mga kapatid mo dahil kasi pinag-aral kita. Meron palaging binabalik. Pero isa lang po ang tatandaan natin, pag ikaw ay naging isang daughter-in-law or sabihin na natin makikisama tayo sa isang pamilya, gagawa ako ng paraan para lahat maging ako. Ma-, um, hindi lang yung sabihin yung magiging mabait ako sa aking biyenan, mabibi-, mabait ako sa aking mga hipag, kundi talaga magpapakita ako ng kagandahang loob dahil kasi makikisama ako. Pero hindi dapat maging sobra. Dapat ikaw maging peacemaker din. Yan lang po.
Maraming salamat, Doktora Camille. Pakinggan naman natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Mama Carl. Ang nakikita ko dito, yung tinatawag sa batas na alienation of affection. Ano yung alienation of affection? Meron mga tao na kagaya ng in-laws, miski na hilaw o totoo, eh pag pumasok sa pamilya, eh sila na yung nagiging favorite. Hindi nakakatulong yun, yung rini-reinforce mo na sabi nga niya, dapat ikaw ang maging pacemaker, peacemaker, uh, Sabel. Si Jeline naman, kaibigan ka, pero pero gin, gumag, ah, what, gumagatong ka. Ginagatungan mo yung tinatawag na alienation of affection. Imbis na sabihin mo, "Nene, intindihin mo na lang ang nanay mo, talagang mahal ka niyan." Ikaw pa nagsasabing masamang tao yung nanay niya at ikaw pa nagpapakain. Parang ikaw yung uh, twenty-four seven nasa bahay nila, no? Parang ikaw nga yung ano, yung camera doon, C C T V camera.
Sa palagay ko, kung ako ang uh, magdi-decide dito, Isabel, may trabaho ka at ang asawa mo, uh, may trabaho din. Kayo na ang umalis sa bahay. Kasi pareho naman kayong magtrabaho, eh, kayo ang may kakayanan na kumuha ng isang mag-alaga ng anak mo, ninyo. Si Mami Ruby naman, eh, bigyan natin ng pag-asa si Nene. Pakita mo, pakita niyo na mahal siya. At Nene, pakita mo na hindi matigas ang ulo mo. Yung ginagawa mo, eh negative yun. Lalo lang pag, lalo-lalo na ma-alienate, hindi ka mamahalin ng nanay mo kung hindi ka tumutulong ng, sa bahay, hindi mo pinapakitang rinirespeto mo, rinirespeto mo siya at panay ang tambay mo. Yun lang ang solusyon ngayon.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Ngayon naman, pakinggan natin muli si Doctor Love.
Thank you. Alam niyo, sa pagtatapos ng programa natin, Aling Ruby, kinakailangan ma-resolve natin ang problema. Okay? Ah, ako sa mga anak ko, Nene, naging, ma- naging lantaran ako sa mga anak ko at sa mga manugang. Kapag nag-asawa ng anak, pinapatira ko sa bahay kasama yung manugang for six months. Pagkatapos ng six months, aalis na sila. The reason being is, gusto ko makitang ugali ng aking manugang. Yan. After six months, pipilitin ko silang lumipat na ng bahay at bumuo ng kanilang kaharian. Kasi may asawa na sila. Okay? Tapusin natin ang programa nang hindi kayo nagkakahiwalay na mag-ina. Kasi nanay ka na rin, nauunawaan mo na rin ang damdamin ng iyong nanay. Huwag niyong sirain ang inyong relasyon. Si Isabel is not a threat to you. Pakita mo sa nanay mo na mas mahal mo siya kaysa sa pagmamahal ni Isabel sa kanya. Uwian mo ng siopaw, uwian mo ng ah, hopya, hopyang hapon pag uwi mo sa bahay, kaysa ibili mo ng alak. Ibili mo ng hopyang hapon, uwian mo sa nanay mo, uwian mo nanay mo. And I tell you, makikita niya yung concern mo sa kanya. Kasi ngayon, hindi niya nakikita eh. Finally, huwag nating sirain ang ating relasyon. Kung may dapat ihingi ng tawad kay nanay, humingi ka ng tawad. Mahirap lamang si nanay pa humingi ng tawad sa'yo. Buuin natin ang isang magandang pamilya. Kung po pwedeng maging kaibigan ka ni Isabel, be a friend to her. Maraming salamat.
Maraming salamat, Doctor Love, Brother Jun Banaag.